So, ngayon mga ka-wonders, ipapakita ko sa inyo kung paano maglagay ng ads, ng advertisement sa YouTube. Halimbawa mga ka-wonders. So, open natin yung video natin. Ito. So, ito yung video. Top one nana ng Antipolo, di ba? Oh. So, madali lang maglagay ng ads niyan. Balik lang tayo. Yan siya, may mga ads niyan eh. Balik tayo dito. Tapos, sa anong studio. Open natin ang YouTube Studio. Okay, medyo maulan kasi kaya medyo matagal. Play natin yung content. Tapos ito na. So ito lang tayo sa ganito. Edit. So dito, pwede mo siyang i-off. Pwede mo rin siyang i-on. Ganun lang siya kasimple. Tapos save. Ayan.
Styling this one-piece bodysuit as a school-friendly outfit.
So, ayan siya. May ads na. So, ganun lang kasimple. Pero yun, magagawa mo lang kapag monetize ka na.
First, pair the bodysuit with mini skirt and long sleeves.
Life to magic, not magic to life.
So, ganun lang mga ka-wonders. Maraming salamat at sana uh, yung mga hindi pa monetize, monetize na rin.
Lightning! You have slain.